Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang mahiwagang paghihiganti ni Lola Selya. Sa isang liblib na baryo sa Capiz, naninirahan si Lola Selya at ang kanyang apo, si Manuel. Mula pagkabata, si Manuel ay inalagaan ng kanyang lola matapos bawian ng buhay ang kanyang mga magulang. Sa kabila ng pagiging mabait at masipag, madalas siyang iwasan ng mga tao dahil sa kanyang kapansanan, mabagal siyang magsalita at may likong likod. Isang araw, dumating ang isang magandang dalaga mula sa Maynila upang magbakasyon sa baryo. Nang una pa lamang niya itong masilayan, agad nang nahulog ang loob ni Manuel, subalit nang ipahayag niya ang kanyang damdamin, mariing tinanggihan siya ng dalaga, may nobyo na raw ito sa Maynila, kaya't maaari na lamang silang maging magkaibigan. Hindi ito matanggap ni Manuel, mula noon, siya ay naging matamlay, hindi na halos kumain, at lalong lumayo sa mga tao. Napansin ito ni Lola Selya, alam niyang nasaktan ng husto ang kanyang apo. Ngunit hindi niya inakalang darating ang isang gabing hindi na muling magigising si Manuel, pinili nitong wakasan ang sariling buhay. Sa gitna ng matinding hinagpis, si Lola Selya ay nanlumo sa harap ng malamig na katawan ng kanyang apo. Ang sigaw niya sa gabing yun ay nagpagising sa buong baryo. Hindi naglaon, isang nakakapangilabot na bulong ang kumalat sa mga residente, si Lola Selya ay isang mambabarang, huwag mong galitin. Kinabukasan, dinalhan ni Lola Enang ng pagkain ang dalaga, walang salitang lumabas sa kanyang bibig, tanging isang matalim na titig lamang ang kanyang iniwan bago siya lumisan. Mula noon, nagsimulang maranasan ng dalaga ang mga kababalaghan. Sa una, maliliit na galos lang sa kanyang balat, mga hiwang hindi niya alam kung saan galing. Ngunit makalipas ang ilang araw, ang kanyang katawan ay napuno ng galos na animoy nilaslas ng matutulis na kuko. Sa gitna ng gabi, nagigising siyang hinihingal, naririnig ang bulong ng isang matandang boses sa kanyang silid, "Ikaw ang pumatay sa apo ko, ikaw ang dahilan ng kanyang kamatayan." Ang kanyang salamin ay nagliliyab ng kakaibang anino sa tuwing siya'y dumadaan. Sa bawat sulok ng kanyang silid, may matang tila nagmamatyag sa kanya. Ang kanyang pagkain ay may kung ano-anong insektong nakikita rito. At ang kanyang inuming tubig ay may lumulutang na itim na buhok. Hanggang sa isang gabi, habang nakatitig sa bintana ng kanyang kubo, nakita niya si Lola Selya sa labas, tahimik na nakatayo sa ilalim ng buwan, ang kanyang mga mata ay puno ng puot at galit. Hindi na siya nagdalawang isip, kailangan niyang makatakas. Sa takot, agad siyang tumawag ng sasakyan at nagmadaling bumalik sa Maynila. Ngunit habang siya ay nasa loob ng sasakyan, isang matinis na tinig ang kanyang narinig mula sa kanyang likuran, "Hindi mo ako matatakasan." Napatingin siya sa salamin. Wala siyang kasama, ngunit may isang aninong nakaupo sa kanyang tabi. Napasigaw siya, halos mabaliw sa takot. Sa Maynila, hinanap niya ang tulong ng isang manggagamot na bihasa sa mga gawaing supernatural.
Abangan bukas ang karugtong.